Hey guys, pauwi na ako. Dito lang ako sa ano, sa garage nagtobel kasi wala nang gasolina. So ngayon pauwi na si ako. Galing ako ng ukay-ukay lang, guys. <laughs> Actually hindi. Nag-ano ako ng gamot ni Victor. Kasi ubos na yung antibiotic niya. Kasi yung antibiotic niya until November 8 pa. Yes. So, yes. Uwian, labasan na pala ng ano, mga estudyante kasi 40 na lang ang speed. Paglabasan kasi ng school, guys, just only 40 lang ang speed. Kasi school, labasan ng mga estudyante na. Tatawa ako kay Mickey eh. Pag inuuhaw. Ayan. Nasa 50 speed na tayo. Bumili ako ng ano, isang hiwa na banana bread. Ewan ko kung doon sa garage. Ewan ko kung masarap ba. Kasi mukhang dry. I hope I'm wrong. Favorite kaya ni Victor yung ano, banana bread. Banana, banana. So, dito, 100 na ang speed, guys. Kaya lang, mahina pa rin dahil yung nasa unahan, dami sasakyan na sa unahan. So, hindi maka Mag alas 4 na. Grabe, umalis ako. Nakadalawang oras kalahati ako. Umalis ako ng 1:30. Ay, oh, ano na pala yun? Nearly 2 o'clock. Yes. Nearly 2 o'clock. Hinaan natin yung speed natin. Just only 94, 95. Bakit nag-traffic dito? Nabili ko, ano lang, <laughs> cushion cover, tapos, ano, watch na Citizen new. It's a new. At least guys, ano lang, nabili ko 50. 500 to 600 kaya yun pag sa bilhin mo ng bago. Yung ano siya, parang hindi siya nagamit. O ay kung nagamit man siya pero hindi siya ano, looks very new pa rin. So, binili ko na lang. Kasi magkasya naman sa kamay ko dahil maliit. Wala siyang ano lang, yung parang bracelet lang. Tapos ano, yung parang ano, yung pulseras, ang ano niya, ang strap niya. So nagkasya sa kamay ko, maliit. Pero mayroon siyang ano, may extra siyang ano kasi kung malaki ang nakamay, so pwede niya palagyan. Eh ako, maliit ang kamay. Pero sa bagay, hindi kasi, hindi naman ako gumagamit, bumibili lang ako. Yung mga relo ko na mga ano. Kasi magka-allergy kasi ako pag yung mga metal. Kaya yung suot ko palagi, leather lang. Na strap.
Kaya pala sabi ko, bakit ang daming sasakyan? Yung pala, uwian na. Uwian na pala ng mga workers. Kaya busy ang road. Kasi kanina, nung umalis ako, ano lang, napaka-quiet. Walang halos sasakyan. Dahil, anong oras yan? Oh, yeah, nearly 2 o'clock. Tapos ngayon, oo, eh, dami. Uwian kasi. Yan. Ay, naku, ewan ko ba, talagang magka-headache ako pag yung maraming tao. Yung puro tao ang makikita ko. Ay, ito, inom na lang ako ng ano, ng Panadol pag-uwi, pagdating ng bahay. Dapat bukas pa ako. Eh, kaso wala nang antibiotics si Victor. Tsaka si Daniel pupunta ng bahay bukas dahil nagbago siya ng will testament niya. So, kailangan namin mag-sign ni Victor. Signature.
I really no, but I really to no one would ever ask why.
Kumbaga kami kasi witness. Hindi dapat ako po, ano, kaya lang, kasi sabi ng ex-brother ni Victor na lawyer, oy, okay lang daw ako mag-sign kahit kasama ako sa will testament ni Daniel. Kasi yung property niya, yun. Ay, dito na ako sa road na papunta sa amin. Mickey, you right guy? My baby boy. Huh? <laughs> You're cold? Okay. Turn up the aircon. You're cold, you're cold, you're cold, you're cold, you're cold, you're cold, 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 cold. Dito na ako sa Amin village. Ayan. Ayan. Here we are. Nag-antay ng mga mamahis. Nag-antay ng mga parent. Mayroon ng mga parents nag-antay sa bus. Kasi darating na yung bus ng mga maghatid ng estudyante. Ay, next assignment ko, tapusin ko na pag ano, pag re-oil yung labas namin. Tsaka yung ano, mga post. Pasaka na ako, guys. Then pababa. Yes, pababa. Yan, pababa. Paakyat ulit. Then liko sa kaliwa. Ayan o, dinevelop na naman tong side, guys. Kung may pera lang ako, bibili ako ng pang ano, tapos benta lang. Bibili, tapos palagyan ng bahay, tapos benta. <laughs> Little dog. Alright, dito na ako sa aming street. Pakaliwa, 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 pakaliwa. Then go down. Ayan. Mickey home, we're home, we're home, we're home, we're home, we're home, we're home. We're home, we're home, we're home, home, home. Here we are. Ayan. Bahay na tayo. Ayan, next ano ko. Ay. Ay, dito na ako sa amin.